Hello guys! Good afternoon. Ay, good noon pala. <laughs> Mahapon na ngayon. Grabe, super init guys. Di ba? Mainit. Oh my God. Super init. Galing ako doon guys. Ayan, di ba? <laughs> Walang katao-tao. Oras kasi ng trabaho guys. Yan, mga company yan lahat yan. Mga dikit-dikit ang company dito guys. Oh, di ba? Electronics. Yan. Doon, garments, garments, electronics. Doon, dikit-dikit ang ano dito company guys. Kaya pag hiring, sabay-sabay. <laughs> Hindi ka mawala ng work. Yan guys. Napakainit. Grabe. Lakarin ko lang doon kasi walang tricycle. Di ba nakikita niyo man, walang tricycle, walang jeep. So, kailangan ko lakarin yan. Ayan. Minsan lalakad ako dyan, papunta roon labas. <laughs> Di ba guys? Parang ako lang yata ang lalakad dito eh. Kasi nga, oras ng trabaho guys. Ako na may absent ngayong araw. Meron ako nilakad, appointment sa labas. So, absent ako ngayon sa work. Ayan guys. Super hangin guys. Pero mainit nga lang. Ayan guys. Update ko ngayong araw. O, diba? Minsan, hindi ako nakapag-update sa aking YouTube kasi ano, I'm na busy nga ako sa work. So guys. Ayan guys. Diba? Pakainit. Super init guys. Wala akong masasakyan. Walang tricycle, walang jeep. So, kailangan ko maglakad guys. Diba oh? Wala talaga akong masakyan. Ay, meron dito pero special yan. Hindi pwede. Hindi nagpapasakay ang pag-special. Yan. Ayan, guys. Laki-laki talaga ng mangga na to. Pero pag oras ng season ng mangga, daming bunga dito. Naglalaglagan, guys. Ayan, guys.
Di ba, guys? Tahimik ang paligid, mga ibon lang maririnig. Mga ano lang ng ibon ang maririnig. May nakita akong mangga, guys. <laughs> Diyan Minggo. Diyan Minggo pala to. Diyan Minggo. Diba, guys? Yan. Thank you guys for watching. So, ayan, parang ako lang yata ang lalakad dito sa kalsada na to. <laughs> Diba? Ako lang nakikita nyo, walang mga naglalakad, walang kahit anong sasakyan. Ako lang. <laughs> So guys, thank you for watching. Thank you. Bye guys. The next video ulit. So, bye.